Ang question ngayong araw ay, ano ang tulang pasalaysay? Ang tulang pasalaysay ay isang uri ng tula na may balangkas o kwento. Maaring ito ay maikli o mahaba at ang nilalaman nito ay naglalahad ng mga pangyayari, maaring payak o masalimuot. Karaniwan itong nagkukwento ng mahahalagang karanasan, kabayanihan, alamat o pang-araw-araw na buhay. Ang sumusunod ay ang mga uri ng tulang pasalaysay. Una, epiko. Ito ay isang mahabang tulang pasalaysay na tumatalakay sa mahahalagang pakikipagsapalaran ng isang bayani na karaniwang mahigit taong lakas, talino o kagitingan. Kalimitang isinasaad dito ang kabayanihan ng pangunahing tauhan sa harap ng mga pagsubok, digmaan o pakikibaka laban sa kasamaan upang iligtas ang kanyang bayan o mahal sa buhay. Halimbawa, si Lam-ang na ang tinig ay malinaw. Agad siyang nagsalita noong siya'y isinilang. Sabi ni Namongan, siya ang aming pag-asa. Sa puso niyang dalisay, tapang ay dama. Ako'y hahanapin ang aking ama, wika ni Lam-ang habang nagpapaalam pa. Sa piling ng inay, di na nagtagal, sapagkat ang amay hahanapin pa niya. Ang mga saknong na ito ay halimbawa ng tulang pasalaysay na hango sa epikong Biag ni Lam-ang. Ipinapakita rito ang hiwaga sa katauhan ni Lam-ang, isang sanggol na agad na nakapagsalita pagkasilang. Isa ito sa mga pangunahing katangian ng tauhan sa epiko. Bukod pa rito, ang kaniyang maagang pagpapasya na hanapin ang nawawalang ama ay nagpapakita ng tapang at pananagutan. Mga mahahalagang tema sa mga epiko ng bayan.
Ikalawa, korido. Isa itong uri ng tulang pasalaysay na may walong pantig sa bawat taludtod at karaniwang binibigkas ng mabilis o may magaan na ritmo. Mas payak ang estruktura nito kumpara sa ibang anyo ng tula, ngunit may tiyak na sukat at tugma. Dahil sa maikling sukat, mas mabilis at tuwiran ang daloy ng salaysay, kaya't madali itong sundan ng mga mambabasa o tagapakinig. Karamihan sa mga paksa ay galing Europa at dinala lamang dito ng mga Kastila. Halimbawa, mula sa Ibong Adarna. Si Don Pedro ang panganay na anak ng Haring Mahal. At ang ikalawa naman, si Don Diego ang pangalan. Ang ikatlo'y si Don Juan. Ito'y siyang bunsong tunay, parang araw na sumilang sa Berbanyang kaharian. Ito ay isang halimbawa ng korido dahil ito'y isang tulang may walong pantig bawat taludtod, may tugma at nagsasalaysay ng kwento ng kabayanihan, gaya ng paglalakbay ng tatlong prinsipe sa Ibong Adarna. Ang ikatlo ay ang karaniwang tulang pasalaysay. Ang karaniwang tulang pasalaysay ay tumatalakay sa mga karanasan ng karaniwang tao sa araw-araw. Madalas itong makatotohanan, payak at may madamdaming temang umiikot sa pamilya, trabaho o buhay baryo. Halimbawa, sa palengke tuwing umaga, si Aling Rosay nagtitinda. Bitbit ang gulay sa bayong niya para sa anak na may pangarap pa. Pagod man ay di alintana, ngiti pa rin sa kanyang mukha. Bawat baryay may halagang dala. Pag-asa ng anak ay kanyang sigla.
Ang dalawang saknong ng tulang ito ay nagpapakita ng isang karaniwang tulang pasalaysay. Ipinapakita rito ang buhay ng isang ina na nagtitinda sa palengke araw-araw upang suportahan ang pangarap ng kanyang anak. Walang kababalaghan o di pangkaraniwang tagpo. Sa halip, inilalarawan nito ang simpleng realidad ng buhay ng maraming Pilipino. Sa paggamit ng payak at makatotohanang wika na ipapakita ang mga temang tulad ng sakripisyo, pag-asa at pagmamahal. Mga katangian ng karaniwang tulang pasalaysay na hango sa tunay na buhay. Ang tulang pasalaysay ay mahalagang anyo ng panitikan na nagsisilbing salamin ng kultura, kasaysayan at karanasan ng mga Pilipino. Mula sa kabayanihang taglay ng mga tauhan sa epiko, sa mabilis na salaysay ng mga kurido, hanggang sa payak at makatotohanang kwento ng karaniwang tulang pasalaysay, ang mga ito'y nagbibigay saysay sa ating pagkatao at pinanggalingan. Sa pamamagitan ng mga taludtod at tugma na isasalaysay ang mga kwento ng tapang, pag-ibig, sakripisyo at pag-asa. Kaya't sa bawat tula, hindi lamang salita ang ating binabasa, kundi kasaysayan, damdamin at diwang Pilipino na patuloy na nabubuhay sa ating panitikan.